Kim Chiu, agad napalingon ng sumigaw ang isang fan.
Chikatezz today.
Ang cute ng naging reaksyon ni Kimmy, nang tawagin siyang Kim Chiu Avelino ng isang fan, kitang-kitang napasmile siya, na may halong kilig. Ang smile na yon ay hindi na naalis sa Chinita Princess, hanggang matanong sa kanya kung nag-congratulate na ba sa kanya si Paulo Avelino. Masasabing special talaga si Kimmy para kay Paulo, patunay lamang ito na sobrang proud ang aktor kay Kim sa award nito, binati na nga daw siya sa IG at X, nagsend pa daw ng larawan, na nanood ito TV ng livestream ng Seoul International Drama.
Congratulate ka na rin ni Paulo.
Ano naman, nakakatuwa from Instagram to Twitter, tapos nag-send ko siya ng ano, nanonood siya sa TV nila. So, yun, thank you. Thank you naman.
Thanks, Kimmy. Congrats!
Dahil dito grabe na naman ang tuwa ng KimPau fanatics, kina Kim Chiu at Paulo Avelino, sa simpleng palitan lang ng tweets, hindi na napigilan ng KimPau fans ang kanilang nadaramang kilig. Ang reaksyon daw talaga ng aktor ang hinihintay nila na nangyari na, paano naman kasi, sa congratulatory post ni Paulo sa X, super cute ang naging reply ni Kimmy. Ang simple lang naman ng post ni Paulo, nag-quote tweet siya ng post ni Kim tungkol sa kanyang VIP ID sa Seoul International Drama Awards 2024, kung saan kinilala siyang Outstanding Asian Star. At naglagay pa talaga ng tatlong clapping dogs na gift para sa extra kulit. Ngunit ang talagang benta sa mga fan ay ang bonggang sagot ni Kimmy, sabi ni Kim, "Wow nemen. Thank you Papi. Ay Pau pala." Diyan na nga tuluyang nataranta ang KimPau fans, hindi magkandam ayaw ang mga fanay sa comment section. Talagang naloka ang mga fanay, para daw kasing iba na daw ang KimPau, dahil kahit may kanya-kanyang ganap sina Kim at Paulo, nananatili silang supportive sa isa't isa. Ito ang patunay na hindi lang talaga sila basta friends lang, kundi mas higit pa doon. At gaya nga ng dapat asahan, pagkaganda-ganda ni Kim sa kanyang peach makeup, at color motif ng suot nitong gown. Tinatawag ngayong Global Filipina Queen, Outstanding Asian Star, si Kim Chiu kaugnay sa award nito.